So yun, magandang magandang araw mga Katongs T V. Sa mapagpalang araw po. Bali ayan, oh, andito na nga po ako sa Tumana. Kasama ko si Bato, kaming dalawa lang po. Si Wally eh, kasalukuyan nilalagnat pa. So medyo basa pa naman yung lupa nung kan nung sili. Yung sili natin sumariwa, oh. Daing bunga. Dahil na naman bunga. Yun oh. Ang harvest na ito. Hmm. Ang ganda ng bunga. Doon yung talong natin. Ayan yung talong. So kumanda rin mga katongs nung naulan. So sprayan ko lang pang fungicide mamaya. Kahit medyo basa pa yung lupa, papatubigan ko na to. Kasi may nagpapaandar kami para kuan, may halos kulang kalahati na patabain ang hindi ko na patabaan. So hanggang dito, ito yung ito dito na nagsara ko rito. Ay, hindi, ito pala. So dito hanggang dun patabain. So kailangan ko munang basain. Uh, ano ng tubig dahil sasabugan ng pataba. <clears throat> Saan nga ba yun? Dito, no? <clears throat> Tama, dito na tayo. Dito tayo nag-stop na magpatubig sa dalawa na yan. Papunta ron sa dulo. Pero ngayon, unahin ko yung dulo.
Ah, papunta pala doon. Kahit yung one, kabilang side lang ano, huwag mo na lalagyan yung kabila. Basa pa naman ano. Importante, yung kabilang kanal lang muna. Importante, may sasabugan tayo ng pataba. Kasi patutubigan natin, then lalag, ibubudbud yung pataba para malulusaw. Kahit yung kabiyak lang muna, yung kabiyak, hindi na kasi basa pa naman yung lupa. Ang kwan nga lang, kailangan malusaw sa tubig yung pataba. Ay. Tapos ako mag-i-spray ako ng ano, pangdamo sa talong. Sprayan natin para dahil mamayang hapon uh, dumidilim, mag-spray ako ng panghayop. Bali bibili pa ako ng gamot. Total mamaya i-entrega yung benta natin na ano, na yung huling biyahe. Idadaan mamaya yun. So ako kukuha din. Bibili na rin ako ng gamot. Tapos yan, diesel, wala na rin diesel. Ay! Sumobra na! Unahin natin yung dulo. Dulo. No. Ha? Hilahin mo yun. Yan, yan. Sige. Up. Tapos ito. Sige, dyan muna.
Ay. Matagas ah. Basta kabiyak-kabiyak lang, huwag mo na papuntahin sa kabiyak na.
Hmm.
Ba umulan naman din eh. Importante yung kabiyak lang. Kabit na. Eh. Ano?
Ah. Eh. Eh. Oh, ano yung tusok? Ito, tusok. Mukhang nagkapondo ah, lumakas ah. Ano may pala? So ayan po mga katongs, bali ito na nga po, bumili ko ng gamot. Kagagaling ko lang bumili ng gamot ano. Ah, ito po, ah, bumili ko ng pang fungicide, itong Score, yan. Tapos ito ihahalo natin. Perfect tayon, pang stem borer at saka white fly at saka mga aphids. Yan, pang talong po talaga yan. <coughs> Yes. Bali ito po ano, update ko kayo sa presyo ng talong natin. So yung talong natin, uh, nagkuhan po ng ano, ano, ng ito yung talong. Bali yung huling harvest natin, ito po yung hinarvest natin. Uh, twenty-two bundle yung good sa dinala ng truck. So two to twenty. Tapos nineteen yung segunda. So two twenty po yung good, uh, isang daan yung segunda. Kaya ang pinagbila ng forty-one bundle, ayan lang po, six seven. Then yung huli na nakaka fourteen bundle pa na dinala na lang sa Gapan, uh, limang bundle yung good po ron, at saka siyam yung segunda. Kaya nagtotal siya ng, ang total harvest natin ay five fifty kilos. So bumenta tayo ng eight thousand seven hundred forty. Siyempre may niles po tayo na anim na labor nag-harvest. Bali si Nan, yung nagtindor na tatlo, at saka yung nag-harvest na kasama kong tatlo, si Kuya Ede, si Bato at saka si Ramon. So tigti three hundred po yung anim, so one eight. Tapos ayan yung nabili kong gamot is two five thirty. Then bumili kong diesel kanina five hundred. So ito naman po yung mga resibo nun. Ito yung resibo sa diesel. Ito yung resibo sa gamot. So ang natitira na lang na cash natin ay three nine ten. So sabi ko sa inyo mga katongs, pambili ng gamot. <laughs> So ganun-ganun lang. So mamaya iabot ko rin kay Tita Conching to. Tapos yun, at least eh, nakakaraos tayo kahit papano. Mura ko talaga yung talong kasi yung talong natin eh hindi pa ganong maganda at medyo kompa yung bunga, no. So sabi naman ng buyer, basta napakinis daw yan, eh makukuha po ng forty yan, hanggang forty. Sa ngayon, kinuha lang, binayaran lang ko ng twenty-two kasi medyo maputla pa. So yun mga katongs, at ayan na nga po, bali nagpapataba nga po kami ni Bato. Kaya lang, ayan, uh, bumuhos yung ulan. So maganda yan. So, eh, then hindi na rin ako makapag-spray mamaya niyan. Baka bukas na lang ng maga. So yan, sabi ko nga sana eh, magtuloy-tuloy yung ulan. Wala lang, dalawang klase yan, makasama at makabuti sa halaman.
Ah, uh, yan nga, may dalang pa po kasi yung ulan, ano. Ah, uh, pagka mula kasi automatic may fungus na dadapo sa halaman. Yan, maganda po yan. At ay, pinatay na rin ni Bato yung kan, yung Robin. So, siyempre hindi naman natin na alam na alam na uulan eh, kaya nagpatubig tayo. Uwi lang namin ito. Bali, kumuha pala si Missus ng dahon ng ampalaya. Ito yung ampalayang, you know, fresh na fresh, oh. Ganda, oh. Pwede pa yung dahon, ha?
Umulan eh. Umulan eh kaya.
Ganda, no? Hindi, na yan. Igigisa ko nga po, ano? Siyempre, sa sardinas lang. Sapat na. Yan. Shout out sa Master, baka naman. Sisip muna tayo. So, bukas, harvest po tayo ng talong. So, gigisa natin to ngayon. Uh, yan ang ulam natin. Siyempre, itong gagamitin natin bawang. Sarap maraming bawang. Hmm, bango. Simple lang naman po iluto ito. Marami, ano? Kapal, ano? Ha?
Tulungan ko nga si Bunso.
Ha?
Tinulungan ako ni Bunso.
Kumuha.
Umalis siya sa upuan.
Asin. Lagyan na natin tong master. Eh, lagyan mo ng tubig. May. Yan tubig. Eh, walang kamatis.
Sabi niya, si sardinas eh.
May sabaw, pakukuluan natin. Lagyan ng konting asin. Okay na yon. Lagyan natin ng konting asin. Ayan.
Ah, wala mang ano ah.
Baka ang tuna.
Hmm?
Sabi niya tuna. Ang marino.
Pag na yung ginagamit mo na. Pangsangag mo na lang. Kaya may sabaw, hindi maganda. Yan o, mga katongs. Luto, luto na. Yan. Babalatan ni Missus ng papaya. Hinog na. Yo, shout out mga katongs T V. Kakain na nga po ako. Yan. So, papaya. Lang lang. Tara. Ano lang? Ano matabang?